Hi guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome back to our YouTube channel. Ayan, kain naman tayo guys. Among
Manihapon namin. So, mga ta.
among sudan karon guys. Among sudan karon, among panihapon karon ay nami ay sa pang sa nato sa karon pang.
So, among panihapon for today's video, kamote. Tapos, anong tawag dito?
Ano siya lato.
Lato.
Sa English, sea grapes.
Tapos yung natirang paksiw na isda kanina. So, magda-diet muna kami kasi parang tumataba na kami.
Naman po yung naman po may kanon diri guys, ayan ay.
Hmm, may rice pero konti lang.
Gamay lang.
So, magbe-bare hands kami.
Napod may hotcake diri.
Magkinamot ni kaon.
Kinamot mi karon tapos may hotcake.
Karong gabi una.
Sobra ganina sa among merienda.
Hmm. So, hmm.
So let's go gapang kaon na ta.
Tapos ta. Ayan.
So kaon ta guys.
Ayan. Ikaw na. Wala kang sawsawan?
Magkinamot mi. Ay nakasawang pang karir na Diyos ko ikaw na dira.
Sige, sige. Paano ba ito?
Ano sawang sawang.
Ito. Hmm. Sa totoo lang guys, itong lato, bago lang ako nakatikim nito.
Sige lang sawsawan.
Siya lang yung nag-introduce sa akin ito.
Gusto din tingin mo pang.
Hmm. Ha?
Madunggan ng mga audience to kay ngayon mag-comment ba na ano tong tingog hinay daw kaayo. <laughs> Guys, shout out sa nag-comment guys sa mga nga hinay
Kailang, ay kabala ka kayo magpalit ramig mic. No.
sa amo magmaga pa sa among sa among duha pag ang among tingog mas ako ba dako ako gamay kaso lang problema lang sa kuha. Paspas ko sa imong sulti mabilis ako magsalita minsan. Siya mabag ang okay sa magsalita kay di siya mabilis magsalita kaso lang mahina ang boses.
Mabilis.
So karon guys, tis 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 lang muna kayo sa amin kay usay ang namong nag-comment usay mo daw ang boses na nag-comment sa among vlog na na usay day ma, ma amo daw mga tingog mababa daw ang boses, mababa boses namin. So may mahina pala, mahina boses namin kaso lang pa maka, di pa ka
Mababa. Mahina. Mahina yung boses natin.
mm which is okay na sakto po siya nag nag-comments guys kasi kasi papaman po wa, wa pa mi nakabili ka ng kuan, di pa kami nakabili ng microphone.
Hmm. Hmm. Hmm.
So
Bago pa lang kasi nagsisimula ng mag-vlog. So, huwag kayong mag-alala, bibili kami ng microphone pag sunod linggo.
basta guys, makabili naman ng microphone kasi bago pala bago pala kami nagba-vlog eh.
Sunod vlog namin.
Huwag kayong mag-alala guys. Sunod among tinga mo ng kusgon.
So, ito niyo yung kamote. Binili namin kanina. Color orange. So, anong lasa?
Da.
Tamis? Sarap siya.
Ma'am.
Mm.
Kung gusto magkanan, magkanan ka.
Mm. Minsan, ang hampunan namin kamote. Kaya pala, panay ang utot namin.
Kapa, ang kanang kamote pa, ang kamote saging, utot man gyud na siya.
Nga. Kaya kaya.
Utot-utot ka ana.
Hmm.
Pero at least okay na ba sa lawas ng kuan. Mas maganda yung kataw, mas maganda sa katawan nga yung ano.
Ang isig daw yung kaon ko niya.
Nga na pa, nagsusulti pa nga nita eh. Nagkakaon pa, nagkakaon man ko.
Kaon niya.
Sino na? Kaon po dira. Di ta makasalta kung di ta masig kahit ta masig kuan. Nagkaon man po ko. Matuloy ko ganun, wala ko sasabihin ko.
Hmm, sige, sabihin mo pa.
Kalimutan ko na. Minsan, yun nga guys, minsan guys, di ba?
Sabihin mo na.
Masarap yung maganda sa katawan yung mga kamote, nilagang kamote saging, di ba? Maganda sa katawan. Kahit mag-utot-utot ka usahay.
Hmm. Sabi na ko daw. Hmm.
Minsan na kayo guys, yung ilo maingay. Malapit na kami sa kapitbahay namin ba. Ang aso niya pero ang aso niya maingay sige. Gutom siguro. Kadut lang pang maong. Sumasalita ako. Ah, salita ako pa. Nga, rapod. Siguro, nang gusto sa guys, mag-vlog mi. Kada vlog na mo pag tuwing gabi, manihapon may ilang iro kay mo. Musunod eh. <laughs> Maingay din.
Hmm.
Laging maingay.
Hmm. Wala pa yung kain. Yan talaga yung aso eh. Wala pang kain.
Disturbo guys ba? Kay paliritason ko na rin charot.
Hmm. Hmm. Mapriso pa. Gagawin yung aso sa ina guys, yung aso. Kapitbahay namin. Joke lang.
Ito guys, yung greasy grapes. Sa English, sea grapes.
Saan tawag? Anong tawag dyan? Sa grapes?
Lato ba? Lato ah.
Sure ka sa English?
Lato. Oo naman pang, sea grapes mo na siya. Yan lang ba?
Ay, subuan. Bala siya buhay niya.
Di ba may kanubod akong bakbak suwan pa? Ano sa siya? Ito guys, itong lato. Lami mo na sa lato. Kay sustansya mo na siya. Anti-cancer ba yung lato ba pang?
Ano ba?
Mm-mm. Ikaw may subuan kay, kami pa may subuan kay hindi ka magsasalita. <laughs>
Grabe siya, oh. Kahit porket mahina yung boses ko.
Ang kalang po siya.
Hindi mo na perfect sa salita.
Ah, kaon ka lang.
You're invoking my right to remain silent.
Na. At saka, tsaka guys, oh, di ba? Ang gandang panahon karon. Walay ulan. Di nakaraan yung araw, nakaraan gabi na vlog me. Kasi inulan, lakas ng ulan.
Ha?
Nakarang, nakarang ano, lakas ng ulan. Kaon na pang, kanon. Gusto ko kanon, kay kung mabusog ko, pag mag, pag mabusog kanon, kanon yung kaon ng kamote.
Ah. Hmm. Bahala ka.
Ano busog ko sa hapig kanina pang. <clears throat>
Kaya nga, ikaw kasi, sabi ko, huwag ka mag-ano na ano. Ano, bloated ako, ah. Busog din ako niyan.
Hindi ka mali kan ah.
Sabi, kadamon.
Kamote na kan ah.
Kasi ginamit lamon, kaya tumataba kami, lalo na ako.
Kung taba, maka mataba.
Ah.
Bawal, anak ko, bawal ang bawal ang tumaba. Di man masama, di man maging masama, hindi masama maging tumaba.
Bawal tumaba.
Hindi masama mag, hindi masama tumaba, basta lang mag-exercise lang. Na ay na ay exercise yun, di man basta lang mag-exercise.
Ah.
Nahilom naman ka pang.
Ngaway man ka. Hindi.
Sino?
Hilong man yun na diya.
Pamang kaaway.
Wala ka diya.
Hmm, si sino nga ba hanal ko ay ko ay ko ay sa usi hungiti kay kaka na po ba may laman pang bibig ko, paano ko makapagsalita?
Magsalita ka diya. Yaw-yaw diya.
Hmm? <laughs>
Pansin ko niya. Ano?
Ang tsaka din siya ay. Ang tut tut tut. Ang tsaka pa.
Pagkaon diya ah. Pagkaon diya.
Bugas di ba kakaupat na ganina sa subo, sa subo. Ang salita daw ganina. Ah. Ah. May laman pang bibig ko. Ikaw dapat subuan kay ka nagsasalita.
Hmm, hilom diya.
Ah! Kaon pa! Para maniwang!
Kapag ko.
Kaon pa para maniwang!
Hmm.
Ano sa'yo?
Mamaya manonood kami ng Miss Coronation at ng Miss World. Hmm. Alas nuwebe.
Siguro
Samahan niyo kami. Mag-ano kami, magla-live, ano, reaction. One.
Shout out sa mga gustong nang gustong kumain ng ganito, oh. Lato.
Anong Tagalog niyan? Lato gyapon?
Lato gyapon pa.
Hmm. Ano ba?
Masarap niya, masustansya.
Sa totoo lang guys, itong lato, first time ko kumain ng
First time kumain lato pang?
yung ta naging tayo. Siya nag-introduce sa akin ito.
Mm.
Yung una, ito ano to?
Since birth?
Oo.
<laughs> Oo. Since birth.
Sabi ko, yung una kong tikim nito, ano pa eh, parang na,
Di pa ka virgin pa ka.
parang nandidiri pa ako, luod, luod pa sa kuha, pero kadugayan, ganahan ako ani.
Panglami mo ni siya man pa.
Lami siya.
Ma- Ako naman, ako ban kasi, ako ban guys, nilalagyan to ng sausawan. Sawan ng suka, may kamatis, ana ba? Mga lamas. Ako ba si way sausawan, okay na, lamis, lami po way sausawan. Kay, kuan man siya guys. Usahay gud ka ng, diba, sa suka, sintag suka-suka. Lami mo sa way sausawan na siya, ka, kan.
Mm. Masarap siya kahit walang sausawan. Mm.
Mm-mm. Malang, kilawon ba?
Mm.
Ang napoy sa tupang, bako bukod sa lato, napoy sa tupang, naging mo ang ganito, alam mo yun, ano katong, mga mga ugat-ugat, lato, guso, guso, mo di kang kamera,
Ha? Ha?
mo di ba? Mo di kang,
Oo, nakita man.
guso guys, bukod sa ito kay lato man ni, katong guso ita tumurag ka ng ugat ba? Ugat-ugat. Mo ito ginaluto, inaano mo na siya, ayun no, pinapakuluan mo na siya. Tapos sa lagyan mo, timplahan mo ng suka, suka, wag ano ba?
Masarap.
Wag kinilaw ba? Kinilaw.
Mm.
Kinilaw style. Lami, masarap din yun guys. Malami, lami, sa Bisaya, lami. Masarap din yun. Kapit kanin siya, ang ka, ang kaibahan ni sa lato, sa guso, kanin di siya, hindi siya, ni, ni pinapainitan, pinapakuluan, hindi. Kay mo, <laughs> ibo na ibo na pakuluan guys, mga putok-putok man na.
Na, ito?
Oo, pag na pakuluan, putok-putok yan.
Ah, so, hilaw siya kakainin, kil- kil- kilawon.
Oo, ano ang kaon gina to gani.
Ah, asin. Mo, mo, mabuto lugar.
Oo, balo ko eh.
Ha? I-try daw natin. Hindi ko na. Parang, hmm.
Mm.
Parang gamit ko siya, no?
Ano pa lutuon pa? Na pa lutuon, kay maputok-putok na. Hindi na makaon. Kaya na ano siya, nalata na.
Gusto mo lang kami.
Unya ra pa, kulit man ito. Mm.
Ayaw niya. Ayaw niya, guys. Marcus.
Lubago ko na imong lubot ron.
Diba ka? No, da. Yung lubot na ito.
Ba, utot mo pa.
Hey!
Sorry. <laughs> Di ba masama mga utot pag kumakain, di ba? Usual. At saka, di ba guys, Pilipino, sa ating mga Pilipino, at ang kultura, di ba, ang Pilipino, kahit, kahit mangut kaunta mo, mangutot, di ba, iwasan mangutot man yun, di ba?
Normal ang mga utot, no?
<laughs> Maski na sa pagkain ka, mangutot man niya.
Pero pag kung mag-asawa naman, ano na yun, parang wala, bali wala na yung utot ng asawa mo.
Ako na guys, ba, ba pa no? Ano, bisa na sa umpisa pa niya. Di ba ito real talk to ah? Di ba pag bago pa lang kayo magjowa, boyfriend, boyfriend, boyfriend pa lang kayo, kanang maula pa kayo mangutot, kay basig maamoy niya, yung manag bitaw, maula pa mangutot. Kay basig maamoy niya, ma ma maamoy ng boyfriend mo yung utot mo, kay mas diya, utot na kay ka ba? Niya, kwento, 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 kwentuhan niya. Utot na kay ka ba? Na, yung mo na mapugnan kay, so, ano, siya, usay na pag mo gas kami, gamay po, na gamay, di pa mar, di pa maringgan, di pa marinig, no. So, sa imong imo lang pugnan gud kay maulaw maga mangutot kay lamay imong boyfriend, madugay na. Madugay na mo, mag-uban na mo, mga nag-live-in na mo.
Siyempre,
Utot-utot na, wa, ba, kasi lang mag ungutot na, di na ma, di na maulaw mangutot, <laughs> kahit maamoy pa niya. <laughs> Kahit maamoy pa.
siyempre, komportable na kayo sa isa't isa. Ano talaga yun? Naalala ko tuloy sa sa Tulfo ba? May naghiwalay na mag-asawa yung magjowa dahil, dahil lang sa utot.
Oh? Ay, katong pinapalabas ko, agi, patan na ako.
Oo, dahil lang. <laughs> Mm. Dahil nangutot yung jowa ba niya yun, o asawa niya.
Itong pinapatan sa ko pa.
Hmm. Hiwalay siya dahil lang nangutot sa <laughs> baho.
Grabe, baba naman dahilan, dahil lang sa utot, hiwalay na agad. Grabe man, no, eh. Ikaw na anak ka. Sample ng utot ko. Hindi ko nang bit, hindi kong bulagan, kaya ng utot.
Sigal ka butot ba isang baho?
Tinuod to pa? Unsa? Unsa?
Sigal ka butot ka no, kung isang baho.
Ikaw po gaya pang kala mo utot ka, di po, di po baho yung utot.
Mm.
Ang wala utot na baho pa. Ay, wala utot na mabango.
Mm.
Bagas wala utot na mabango, mabaho. Namoy utot nga ng, namoy utot nga ng kuan, dili baho. Siguro ka ng
Guys, kakaiba yung pinag-usapan namin ngayon. No? Kumakain kami. Utot yung pinag-uusapan namin ngayon.
real talk nga, di ba?
Ba may giluod. Ngaon pa.
Okay lang ta. Ah, sorry. Okay lang utot guys. Wala yung, di ba alam mo na walang aita. Ay, aita ka na. <laughs> Pasensya na kayo guys sa uh, topic namin. Napunta na anak.
Si ay ka.
Ay, tata eh. Bano eh.
Mm-hmm.
Wala kayo, wala kayo. Hindi ka ihawon ba?
Uy, bad ka.
Joke lang. Ano kasi guys, o basta walay suka. May suka, may sausawan. Okay lang, lami. Kilawon, lami, kilawon. May suka-suka. Ikaw dapat kumain ng kamote. Kaya yung kasi feeling mo, tumataba ka na. Baka kasi mong kamote. Ako magkanon ako karon. Kay,
Hmm. Oo ha, parang di rin siya tumataba, guys.
nagutom ko.
Tumataba rin siya kasi wala na siyang exercise. Natakot siya mag-exercise.
Ano ka, nag-exercise kayo ko din. Diba exercise ba kanina, di ba? Nagsumba mi ganina guys. Kami guys, kaming puan na mo, di ganun mawala sa Zumba. Nag-exercise sa isa ka semana. Mas okay lang na isa ka beses pag-exercise. At least, no, at least.
Hmm, masyado yung mababa.
Dapat mag dapat mag pa mga three times a week.
Kakasubo ko lang.
What can you say about the ani-ani eating-eating siglit-siglit?
Masarap siya kahit mahal. Hmm.
No, say mahal yung kilo ka ni guys.
One fourth lang binibili namin kasi mahal siya.
seventy-one fourth pero sa una, Diyos ko, barato kayo na.
Tapos
Barato na kayo ni. At isa pa, limit yung magka, mag, limit yung magka, magkaon ng kamot, no? Kakamay. Kaya ma-feel nimo ang imong pagkaon. Pero, bago ang lahat, dapat imong atong kamot limpyo. Magkamot, magkinamay ta. Unsang vitamins makuha sa kamote pang?
hmm. Same sa kanin, carbohydrates lang.
Mm, oh.
Hmm, carbohydrates.
Taka man ka.
I-search mo pa.
Guys, comment down below. Unsang vitamins makuha sa kamote?
Alam mo yung, alam, alam mo siya, mahilig siya sa word ng vitamins. Alam mo naman, vitamins na nakuha nutrients sa mga pagkain.
Oo naman kasi ano siya eh.
Hmm, naong, naong siya vitamins.
Craft, craft food. Craft food?
Hmm, root crops.
Ay, fruit crops?
Root crops.
<laughs> Craft food.
Root crops.
Root crops? Sorry naman. Tao lang.
Name lang fruit crops.
Okay nyo guys, kain kayo ng mga aning pagkaon. Lato. Kung mga gusto mag-diet dyan, pwede kain kamote. Pero ay walang kanon sa gamay lang na agyapon.
Kung mag-diet ka, dapat unti-unti ba, dili ang kanon na agya pero gamay lang. Di lang yung biglain na nag-diet ka na wa kay kanon. Ay, ma di maayo. Balance lang, balance. Bapa. Gusto be?
Mm.
Sarap sa.
Kaya mo kamote.
Gusto na ko pa.
Ano lang, isa lang.
Hmm.
Mm.
Ano to?
Yes, busog na kayo ko na.
Anong kamote? Kami pa.
Sige na. Iyon na lang. Muna. Busog na ko.
Wala makanong kapik, oh.
Hmm, bukas ngayon kayo. Bawal kumain ng madami ngayon. Ito, i-search natin. Ano makukuha ang nutrients dito?
Sea grapes.
Hmm. Pang, when you, kung nagtatanong ka, hindi, hindi sasabihin mo, hindi, hindi vitamins, kundi nutrients.
Sa ano?
Say nutrients.
Ah, nutrients.
Say nutrients.
Ah. Bana eh. Ano pagka-teacher na po niya? Ay guys, tama ba?
Hmm.
Sino ko sa nutrients ani?
Hmm, saan na nutrients? Dili vitamins.
Sa po na nutrient, ano po nutrients sa kamote? Ah?
Hmm, very good.
Sorry, tao lang.
Ang galing ako ba na, be? Kiss ko, be?
Ano siya guys, yung correction lang.
Nutrients.
Which is tama naman.
Hmm.
So, ako sa ako shortcut ba? Sa ko vitamins ani. Sa ba kasi ako mas vitamins ani.
Sure ka. Nutrients.
Nutrients pala. So comment kay guys kung saan vitamins, kung saan nutrients magawa na.
<laughs> No.
Hmm.
Back to vitamins, ha?
At nutrient ang grapes lang kay lami ng kuang si lato.
Hmm?
Mas ang grapes, ang si grapes ang lato at lami.
Sea grapes.
Hmm, kan ang ng kanon.
English? Hmm. Pwede na kami kakain.
Gaman na lang ang lato, amo ni hotdog. Tubig.
Hmm.
So karon guys, among hotdog ang lato kay gamay na lang sayang. Kani magud ka tag mukaon ta ani, mukaon ta ani dapat hotdog kay kung magdugay magtubig mo siya magtubig good so mara siya malata ba.
Hmm? Hmm. So, hindi siya kala, hindi siya magtatagal.
Dili.
Hmm. Now I know.
Kay malata mo siya ba. Na tubig gani oh.
Hmm. Kasi tubig lang siya.
Mm.
Hmm.
Hindi mga burot-burot nga gagmay, babilog-bilog na gagmay, tubig man na.
Hmm.
Wala siya makuha na vitamins. <laughs> Nutrients pala. Ang ay tama pala, mukha ng nutrients ani pang
Hmm.
sa goiter, vitamin sa goiter, iodine.
Hmm. Iodine.
Iodine. <laughs> Iodine pala. Ah, sorry.
Iodine. Iodine.
Iodine pala.
Oh, ayo din ah. Kaon ayo din.
Mm, very good.
Kaon nutrients.
Iodine. Ang mga seafood. Rich in iodine.
No. Ah. Ako na ni Ayudin ha.
Mm, muna na iodine.
Ikaw ba si Nadine? <laughs> Nadine.
Na din. Nalustrit.
Na demonyo. <laughs> Sorry. Na Street. <laughs> Sorry naman. Kapihin niya, sorry na gani. Eh. Ako. Na, Nadine. Nadine sa Monte. Ay, ang galing. Nadine sa Monte.
Ano na?
Ako na niya.
Hmm, bukas na to.
Ah, guys, sulot na. Mm.
Hmm. Yung tira, bukas na naman.
Thank you, Lord.
Masama nang kumain ng marami paggabi.
Salamat. Mm-mm.
Lalobo na naman tayo nito.
Exercise, uy. So, yun lang guys. Salamat sa panonood.
Goodbye na.
Good night.
<laughs> Bye.
Bye.
Bye. Pero kumakain pa rin siya. Bye.
Sana nabusog din kayo.
Bukas na yan. Bye. Bye.
Bye.
Bye.